Parang kailan lang, ang bilis ng panahon, di ko na malayan na naubos ang kahapon.
Lumingon ako sa nakaraan. Nakita ko ang ngiti sa iyong labi. Nagpapakita ng iyong pagmamahal. Hindi man perpekto, ngunit hindi din kulang. Naglakad ako mula sa aking kinatatayuan hanggang dito sa nakaraan. Nung ako'y bata pa, sa pagtulog ay kasama ka. Pumapagitna sa inyo ni Ina, hindi mawalay kahit makulit na. Mga minsanan mong kwento patungkol kay Kuring Kurang pati na rin kay Pedro. Mga pagigitara at kantahan sa labas ng ating tahanan. Kapag nakakatulog sa salas, ikaw ang magbubuhat pataas. Paggising sa umaga, hilig mo kaming ibaba gamit ang iyong lakas. Kasakasama ka sa bawat tagumpay na nakukuha ko tuwing Marso. Kahit sa mga maliliit na bagay, lagi mong sinasabing proud ako sa'yo. Hinding-hindi malilimutan ang mga payo mo para sa kinabukasan. Kahit wala itong kasiguraduhan, ngunit mananatiling yakap ang mga natutunan. Nakita ko kung paano mo kami turuan, kahit pa ikaw yung tipo ng ama na sobrang strikto, ngunit alam kong may halo itong pagmamahal mo. Napahinto ako dito sa nakaraan, kung saan nakita ko kung paano ka lumaban sa lahat ng sakit na iyong pinagdaanan. Alam kong kasabay nito ay ang kapaguran. Alam kong lumaban ka hanggang dulo, kahit pa ang pisikal mong pangangatawan ay sumusuko na at para bang hindi na kaya pa. Nakita ko ang ngiti mo nung huling araw kitang nakasama. Tila ba parang pagod na at parang sinasabi mo sa akin na, "Anak, gusto ko nang mamahinga." Nakita ko kung paano ang iyong paghinga ay huminto sa gitna ng kalsada. Ama, eto na ba talaga? Ikapito ng Setyembre, makulimlim na umaga, ikaw ay namaalam na. Napatingin ako dito sa kasalukuyan. Hindi man ito ang aking inaasahan, ngunit Ama, mula sa aking puso, sinasabing mahal kita. Kaya Ama, sa lahat ng aking memorya, sa iyo ako hinding-hindi magsasawa na alalahanin at balikan ng mga alaala at ang puso ko'y mananatiling masaya.
Kahit pa wala ka na dito sa mundo, mananatili ka sa aking puso. Kahit pa ang pisikal mong katawan ay wala na rito, nandito ka naman sa aking puso. Ama, salamat sa pagsasakripisyo at sa lahat ng pagdidiskarte mo, sa mga ngiti mong nakakahawa na para bang nagiging bula ang mga problema. Isa kang alamat dito sa mundo, sa lahat ng tao, dahil sa pagmamahal mo sa musika, lahat ng iyong kanta nandito sa aming puso. Kaya, salamat, Ama.
Sisikat din ang araw, pag-asa ay matatanaw, itutuloy ang laban. Alam kong ika'y nandyan, di panghabang buhay ang dilim.